Kim Chiu binahagi sa publiko ang larawan ng kanyang ultrasound kahapon. Sa isang masayang anunsyo, ibinahagi ni Kim Chiu ang balita ng kanyang pagbubuntis sa publiko at kay Paulo. Sa kanyang Instagram account, nagpost si Kim ng litrato na may caption na "Blessed and grateful for this new journey." Nagulantang ang kanyang mga fans sa magandang balitang ito. Ayon kay Kim, excited na siya at si Paulo sa bagong yugto ng kanilang buhay. Sinabi rin ni Kim na naging mas espesyal ang kanilang relasyon dahil dito. Maraming kaibigan at kapwa-artista ang bumati kay Kim sa comment section. Puno ng saya at suporta ang natanggap ni Kim mula sa kanyang mga tagahanga. Ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa lahat ng nagpakita ng pagmamahal. Sinabi rin ni Kim na pinaghahandaan nila ni Paulo ang kanilang pagiging magulang. Hinihintay ng marami ang susunod na update mula kay Kim tungkol sa kanyang pagbubuntis.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.